Bago ka mangibang bansa mga tropa, kailangan buong buo talaga ang loob mo. Huwag yung dahil meron kang nakita na galing ibang bansa na kapitbahay mo pagbalik sa atin tingin mo mapera na gayahin mo, o hindi pa kaya ng ibang bansa ka lang dahil sa pangarap. Tapos hindi pala buong buo ang loob mo, malaki ang kaibahan dito magtrabaho sa ibang bansa. At yung nagtratrabaho sa atin, o nang kalaban dito ang homesick, malayo sa mga mahal sa buhay, tapos minsan meron pang mga problema darating sa'yo, bawal yung nagdadalawang isip ka, o napilitan lang, oras nandito ka na sa ibang bansa tapos ka na nakapagperma ng kontrata hindi na pwede umatras pa, kailangan tibay ng loob, laban lang kahit anumang pagsubok na dumating sa buhay habang nandito sa ibang bansa. Noong bago pa lang ako dito sa ibang bansa mga tropa nagtrabaho, napalaban ako agad ng pagsubok, ang engineer na humawak sa akin lintik ang ugali, yung trabaho dapat matapos ng isang linggo. Gusto niya tapusin agad sa isang araw lang, mahilig maniga, sobra sa yabang tiniis ko ang hirap, sobrang lungkot ko, tas homesick pa, yung pangulila sa pamilya ang hirap na kalaban sa isipan, sa awa ng Panginoon na kayanin ko. Ganyan ang buhay pag mangibang bansa, hindi ko linalahat pero marami ang hindi makatao pag umasta, bago ka makatanggap ng sweldo pahirapan ka muna ng husto. Kaya dapat handa ka sa anumang pagsubok o problema sa buhay mo na dumating pag mangibang bansa ka. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan mo, at sana suportahan mo ang munting channel ko ang DENTOY T V. Sa pamamaraan ng pagkalimbang ng notification bell at subscribe button. Mga tropa, maraming salamat sa panunood ninyo sa video ko. Sa sunod na namang video na i-upload ko, bye bye at mabuhay.